Grabe nga away ni mga higala, so dili basta-basta, mga maayo gyud kaayo mga higala. So mao na nga entrada pa lang sa dula mga higala, grabe nang uh, binakbakay gyud, uh, binaylo ay kinumo. So uh, matirang matibay gyud mga higala, so pulos gyud mga bigatin. Ah, tanawa oh. Di basta-basta gyud ni mga higala. So pa isugay gyud ni siya mga higala. Once nga adunay boxing gani, uh, naa gyud na modaog, naa poy mapildi, naa poy matabla. So depende sa mga uh, judge kung unsa ang ilahang paminaw nga daghan og uh, nilans nga mga pansi, uh, mga fans. So mao na nga grabe kalyamado ning naka kuan guys, oh, kini nakaitom. So lupigon gyud siya gamay kaning naka blue, pero ang uh, tibay ng loob gyud ang naka blue, di basta-basta pod mga higala, kay di gyud pod mo surrender bisag ma down, bisag alkansi siya sa mga igo mga higala. So uh, di gyud nimo matag-an ang panahon nga <clears throat> maigo ka or dili. So importante diha nga kuan rang gyud ka kanang ting positive ra gyud ka diha mga higala. So mao ni nga dula, sus grabe ka bibos mga katawhan mga higala. Unya mao ra gyud intawon ni kalingawan. So salamat pud diay kay sa nag-organize. O tan-awa ning uh, binaylo ay kinumo mga higala. So maay po ni manumbag gyud ning nakaito mga higala, pero di gyud pakansi pud naka-blue kay musumbag pud gyud siya balos pahala og unsay kuan diha. Kusog-kusog ba pud kinumo, oh. Mukover gyud ba? Ah. Hala ka grabe. Oh, la basta. So bisag na down na siya mga higala, pero outbalance man gyud siya, pero di gyud siya mo surrender. Makigsumbag kay siya. Humanon gyud niya ang rounds kung asa taman mga higala. So yung anak ang tibay ng loob ani naka blue. Alaka grabe ka wais. Allah. Mhm. Awa di arep masumbagan magkakakab. Awa di mal nah. Walo-walo pa <laughs> lo ya sa referee mga higala. Abtik po ni referee mga higala kay may po mo likay-likay hapit na kasi maigo mga higala. Bot laka ay gugdo butan awa lak guy di gid na to matagaan ng panahon mga higala no. So bisag unsa ka ah, llamado, pero naagi panahon nga ma- napareha bitaw sa away ni Manny Pacquiao o away ni Juan Manuel Marquez bitaw nga last is ang last punch gyud mo naka kuan nga di na to matag-an, nga di gyud masagang. So mao to hinungdan nga nakasurrender gyud intawon, mga higala. So thank you so much for watching. God bless.